Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Teknolohiyang ito. At uh,
At bago ka at bago ka namin pakawalan na Sir Mon, gusto lang nating ibalita na sa ating mga taga Golden Heart, no, sa ating mga kapuso, na magkakaroon ng isang M O A or Memorandum of Agreement signing ang D I C T at ang National Commission of Senior Citizens. At kami po ay nagagalak na una kaming nagbalita dito, Sir Mon.
opo. Opo, at uh, hinahanda na rin po namin ang aming uh, uh, panel, no, ang aming side para dyan po. Uh, sa katunayan na nakikipag-ugnayan po kami sa opisina ninyo para po sa uh, signing na yan, no, na gagawin natin.
Maraming maraming salamat, Sir Mon, at pakipaabot po sa ating butihing secretary ng D I C T kung saan nagagalak po ang N C S C na kayo ay maging partner namin. So ngayon,
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!